Basta ano lang, wag lang po kayo magbabago. Dara, basta wag lang kayo magbabago.
Bakit magbabago?
Ewan.
Ha?
Ewan ko po.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like and updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, sa huling pagbisita nga po ni Kalingap Rab at ng Team Kalingap sa pinapagawang bahay po para kay Dara, ay nakapanayam po ni Kalingap Rab ang kanyang lola at yun na rin po si Dara para po magbigay ng pasalamat ginagawa at pinapasimulang bahay po para sa kanila. At dito nga po mga Kalingap ay nagbigay po si Kalingap Rab ng paalala at payo, pakiusap sa kanilang pamilya na wag na wag po nilang gagawin para po tuloy-tuloy ang pagtulong sa kanila at pa-appreciate po ng Team Kalingap yung pagbabalik tanaw at utang na loob po na ginagawa ng ating mga beneficiary. So ano nga ba itong paalalang ito? Ano nga ba yung pakiusap ni Kalingap Rab? Tara, panoorin po natin in 5, 4, 3, 2.
Grabe ang bilis ng mga karpentero natin, no?
First day nila, diba?
First day, may pataw agad ng hollow blocks. So, ayan Dara. At alam kong masaya ka ngayon.
Sobra po.
Masaya ka ba ngayon, Dara?
Sobra po.
Kasi magkakaroon na kayo ng sariling bahay.
Pababa.
Ano? Yung pangako ni Kuya Rab ng Kalingap ay talagang totoo.
Opo. Natupad na.
Anong gusto mong sabihin, Dara, sa Kalingap at sa mga supporters na ito, sinisimulan na yung bahay niyo ni Bea. Bea, dito ka, Bea! Ayan.
Hello po. Maraming maraming salamat po sa buong team ng Kalingap and kay Kuya Val po at kay Teta Edna at kay Kuya Rab po. Maraming maraming salamat po at kay Lord. At sa mga viewers po at sa nagbibigay ng sponsor po. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami magagawa ng bahay at mababago ang buhay. Kaya maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsusuporta sa amin. Sobrang excited po ako na mabuo po tong bahay namin kasi ngayon lang po kami nakaganto, tapos ano na po kami, safe na po kami. Hindi na po kami masyadong tatakot.
Yun, safe na sila, Bea. Ikaw, Bea, excited ka na ba sa bahay mo, Bea?
Opo.
Oo. Anong sabi ng mga kamag-anak mo, Dara? Siyempre, sila, alam na rin nila na ginagawan ka na ng bahay. Oh. Ay, yung iba, di pa alam, no?
Di ba po?
Oh, ayan, ginagawan ka na. Anong gusto mong sabihin sa mga kamag-anak mo? Mga mahal mo sa buhay?
Ay, ano po, Thank you po kay Tita Lorna. Tapos sa mga family niya, sa mga pinsan ko dyan, tapos sa mga kapatid ko din po. Thank you po kasi po sila din po yung nag-ano sa akin, yung parang nagbibigay ng advice, nagsuporta.
Suporta at advice.
Tapos yung ano din po, yung simula nung wala pong nagtutulong, siya pa din po yung nag-ano din sa Opo, siya po palagi yung nag-aasikaso sa amin.
Ah, si at Tita Lorna. Ayan, shout out kay Tita Lorna. Siya yung masipag dito, no, na palaging nag ano dito sa bukid nyo, tumutulong din sa'yo.
Opo. Opo. Sa mga ano din po, mga
Pero ang bahay nila doon sa ano, barangay site, malayo.
doon po sa barangay site. Nabisita po sila dito.
Binibisita ka.
Opo.
Ayan, bakit pala naisipan nyo na dito na lang magpagawa, Dara?
Ano po?
Hindi ka lumipat doon sa barangay site o doon sa mas maraming tao?
Kasi po ano, nasanay na din po kami dito kasi tapos po gusto ko din po ng ano, tahimik lang po.
Wow.
Ayoko pong maraming matao.
Lola!
Po.
Ginagawa na po yung bahay ng apo nyo po.
Opo.
Ano masasabi nyo, Lola?
Maraming maraming salamat po at nagagawa na po yung bahay ng apo ko.
Ayun. Masaya po ba kayo?
Pa?
Masaya kayo, masaya.
Masaya po.
Bakit po kayo masaya, Lola?
Masaya po.
Masaya po kayo.
Malaki.
Malaki ang kasiyahan.
<laughs>
Yan po ba ay matagal nyo ng pangarap na magkaroon ng sariling bahay at sementado pa?
Opo.
Anong mensahe mo po kay Dara? Yung apo.
Salamat, Dara, at natulungan kayo ng mga kalingap. Magpapasalamat kang malaki. <laughs> Papasalamat ka ha. Sobra-sobra. Natupad na yung sinabi nila sa atin na papatayuan kayong bahay. Kaya salamat na lang po sa inyo at sa lahat na nagtutulong sa amin.
Ayun.
Iyo,
Saka hindi lang po bahay, scholar pa siya ng Kalingap.
iyo po.
Makakapag-aral po si Dara.
Iyo po.
Ano? Ano bang pangarap mo, Lola, para kay Dara? Anong gusto mo sa kanyang maging? Maging artista po ba? Model?
Ang sabi ko po sa kanya, magtapos ka ng pag-aaral mo at kung magtanda na ang magulang mo, pag naghingi sa iyo may maiibigay ka.
Pulis? Ano? Ayun. Salamat po ah.
Ako nga, kami nga ang magpapasalamat malaki.
Opo. Basta, ano lang, wag lang po kayo magbabago.
At
Ano? Hindi na, Dara, basta wag lang kayo magbabago.
Opo.
Oh.
Bakit magbabago?
Ewan.
Ha?
Ewan ko po.
Bakit?
Nagbabago ng buhok ko, may kulay na yung buhok niyo ngayon.
So ayun mga Kalingap, narinig nga po natin ano, yung pakiusap po ni Kalingap Rab kay Dara, sa kanilang pamilya at sa lola po ni Dara mga Kalingap, na huwag pong magbabago mga Kalingap kahit po napabahaya na, natulungan na, ay ang pakiusap lang po ni Kalingap Rab ay huwag pong magbabago mga Kalingap. So nakakamiss po mga Kalingap, naalala ko po yung lola ko, doon po sa lola ni Dara mga Kalingap, talagang natitira ay po kanina dahil talagang aminin man po natin sa hindi ay talagang iba po yung pagmamahal ng ating mga lola at lolo mga Kalingap. Ano, syempre iba rin po yung pagmamahal ng ating magulang, pero may something din po mga Kalingap na pagmamahal pag yung galing po sa ating mga lolo at lola. Kaya mahalin po natin ang ating mga lola at lolo, ang ating mga magulang. Mahalin po natin ang bawat isa mga Kalingap dahil yan po ay turo po ng Panginoon na mahalin po ang bawat isa mga Kalingap. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.